Okay mga boss, may tips lang po ako sa inyo. Ito po ay Rusi Passion. Lahat po ng Rusi scooter o kahit anong klaseng motor na Rusi nyo, kung disc brake po ang inyong ano, tips lang po. Pag nakita nyo nangangalawang yung inyong disc brake, ibig sabihin magpalit na kayo ng na to. Ito, ibig sabihin upod na. Ganyan. Upod na yung inyong brake pad. Ibig sabihin nun, eh, ang senyales na nagbabakal to bakal na. Okay, kita nyo naman. Upod na, wala nang laman. Magpapalit na kayo ng ganyan. Ayan, ganyan ang itsura. <coughs> Yan, titingnan nyo. Yan. Oh. Yan ang mga itsura mga boss pagka ang brake pad nyo ay upod na. Yan, tumatama na yung bakal sa bakal. Yan. Nakita. Okay, lahat po ng ating Rusi scooter ay ganyan pagka tatama ng bakal sa bakal. Okay. Yan, ito nga po pala ay Rusi Passion. Kulay yellow. Yan. Okay. Yan. Nakita. <coughs> Rusi Passion color yellow. Yan o. Basta nagbakal to bakal na po ang inyong ano, inyong.